Hi guys! Welcome to our YouTube channel. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano mag-register ng late marriage certificate. Ang marriage certificate ay isang dokumento na nagpapatunay na kasal ang dalawang tao. Ilan sa mga dahilan kung bakit late na re-register yung marriage kasi minsan kumukuha yung mag-asawa ng coordinator, tapos yung coordinator nakakalimutan na i-register yung marriage o kaya baka scam pala sila kaya hindi na nila na-register yung marriage. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-register ng marriage in case mangyari ito. Step number one, pumunta sa P S A at isure kung talagang wala silang record ng marriage ninyo. Kumuha ng P S A Negative Certification. Nagkakahalaga ito ng one hundred fifty-five pesos. Four copies ng Certificate of Marriage form. Kailangan kumpleto lahat kasama yung mga pirma nung nagkasal sa inyo, tapos nung mag-asawa, tapos yung witness ninyo. Next is Affidavit of Delayed Registration. Kailangan po notarize ito. And then, yung nakuha nyong P S A Negative Certification. Kailangan nyo din ng original o certified true copy ng marriage contract or certificate. Ito yung mismong pinirmahan nyo nung kasal ninyo. Kailangan nyo din ng certified copy ng marriage license kung meron po. Next, yung affidavit ng two disinterested person. Kailangan po notarize ito. Ito yung additional requirement, CENOMAR, kopya mula sa P S A na wala po kayong marriage. Iba pa po ito dun sa certification of no marriage kasi po itong CENOMAR individual po ito. Kailangan nyo rin po ng certification mula sa simbahan or, or kung sino po yung nagkasal sa inyo na magpapatunay na kinasal niya po talaga kayo. Pwede po ditong nakalagay yung petsa at lugar kung kailan kayo kinasal. Pwede din po yung birth certificate ng mga anak ninyo kung meron. Pag kumpleto nyo na yung requirements, pumunta lamang sa Local Civil Registry Office at isubmit ito. Kadalasan po yung late registration nagkakahalaga ng one hundred to five hundred pesos, depende po sa tagal ng delayed. After po nun, ten days ipopost ng L C R O yung registration ng kasal ninyo in case po may tumutol.
After po ma-assess ng L C R O yung mga documents nyo, i-approve na po nila ito. Tapos, magsisend na po sila ng record sa P S A. Pwede na po kayong kumuha ng certified true copy ng marriage certificate ninyo sa P S A after one to three months. one hundred fifty-five pesos din po ito. At dyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po ay may natutunan kayo at nasagot namin ang inyong mga katanungan. Please like and subscribe to our channel. Maraming salamat po.